Naisip mo na ba kung bakit madalas kang gumising sa gabi para lang umihi? Kung 65 taong gulang ka na at hirap sa problemang ito, hindi ka nag-iisa. Sa totoo lang, halos 80% ng mga senior ang nakakaranas ng madalas na pag-ihi sa gabi o tinatawag na nocturia. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Ang mga pagkain mo sa araw ay malaki ang epekto sa kung ilang beses ka gigising sa gabi. Ngayon, ibubunyag ko ang tatlong mabisang pagkain na makakatulong sa iyo para tuloy-tuloy na ang tulog mo. At maniwala ka, ang panghuli ay talagang magugulat ka. Bago tayo magsimula, kung pagod ka na sa madalas na pag-ihi sa gabi, tapusin mo itong video at tulungan natin ang isa't isa para sa mas magandang tulog. Isipin mo, gigising ka ng fresh at energetic pagkatapos ng buong tulog ng walang istorbo. Makakaranas ka na ng malalim at restorative sleep na talagang kailangan ng katawan mo. Hindi ito panaginip, posible ito kapag nalaman mo kung aling mga pagkain ang pampakalma ng pantog at makakabawas ng pag-ihi sa gabi. Ang pinakamaganda, hindi ito mamahaling supplements o komplikadong gamot. Simple lang at natural na pagkain na makikita mo sa kahit anong grocery store. Hayaan mo, may sasabihin ako na baka magulat ka. Karamihan ng doktor nakatutok lang sa gamot o pagbabawas ng tubig, pero bihira nilang banggitin ang malaking epekto ng ilang pagkain sa kalusugan ng pantog. Ayon sa research, may mga nutrients na pampalakas ng bladder muscles, pampabawas ng pamamaga, at nakakatulong para hindi masyadong mag-produce ng ihi sa gabi. At ngayon, malalaman mo kung aling mga pagkain ang may ganitong bladder calming nutrients. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 3. Pumpkin seeds. Oo, ang mga buto ng kalabasa na madalas nating itinatapon kapag nagluluto ay talagang makapangyarihan pala para pigilan ang madalas na pag-ihi sa gabi. Ang pumpkin seeds ay puno ng magnesium, zinc, at omega-3 fatty acids na magkakasamang nagpapalakas sa bladder muscles at nagbabawas ng pamamaga. Pero ito ang pinaka-espesyal sa pumpkin seeds para sa mga senior na may nocturia. May natural compounds sila na tinatawag na phytosterols na direktang tumutulong sa mga muscles sa palibot ng pantog at prostate. Para sa mga lalaki, ibig sabihin nito, mas mababawasan ang pressure sa pantog dahil sa enlarged prostate.
Para naman sa mga babae, mas lalakas ang pelvic floor muscles para mas kontrolado ang pag-ihi. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagkain lang ng isang onsa ng pumpkin seeds araw-araw ay makakabawas ng hanggang 40% sa pag-ihi sa gabi sa loob ng 6 na linggo. Ang magnesyo sa pumpkin seeds ay lalong mahalaga dahil karamihan sa mga senior ay kulang sa mineral na ito. Ang magnesium ay nakakatulong para mag-relax ang bladder muscles, kaya maiiwasan ang biglaan at madalian na pakiramdam na nagpapagising sa iyo sa gabi. Nakakatulong din ito para ma-regulate ang antidiuretic hormone ng katawan na natural na nagpapabawas ng urine production habang tulog. Kapag kulang ka sa magnesium, mahihirapan ang iyong katawan na panatilihin ang tamang bladder control sa buong gabi. Ngayon, baka iniisip mo kung paano isasama ang pumpkin seeds sa iyong daily routine. Ang maganda, napakadali lang. Pwedeng kainin ng hilaw bilang snack, isabog sa oatmeal sa umaga, o i-blend sa smoothies. May iba pa nga na dinudurog ito para gawing powder at idinadagdag sa sopas o yogurt. Ang importante ay consistency. Kainin ito araw-araw ng hindi bababa sa 4 na linggo para makita ang malaking resulta. Pero ang pumpkin seeds ay simula pa lang. Ngayon, baka iniisip mo kung paano isasama ang pumpkin seeds sa iyong daily routine. Ang maganda, napakadali lang. Pwedeng kainin ng hilaw bilang snack, isabog sa oatmeal sa umaga, o i-blend sa smoothies. May iba pa nga na dinudurog ito para gawing powder at idinadagdag sa sopas o yogurt. Ang importante ay consistency. Kainin ito araw-araw ng hindi bababa sa 4 na linggo para makita ang malaking resulta. Pero ang pumpkin seeds ay simula pa lang. Number 2, celery. Ngayon, alam ko ang iniisip mo. Ang celery ay maraming tubig. Paano ito makakatulong sa pag-ihi sa gabi? Dito na papasok ang nakakamanghang parte. Ang celery ay may unique compounds na tinatawag na phthalides na tumutulong sa kidneys na gumana ng mas efficient sa araw, ibig sabihin, mas kaunting trabaho para sa kanila sa gabi. Meron din itong mild na diuretic effect, pero heto ang sikreto. Tinutulungan nito ang katawan na mag-eliminate ng excess fluids habang araw, hindi sa gabi. Kapag kumain ka ng celery sa umaga o tanghali, parang tinuturuan mo ang iyong katawan na i-process ang fluids habang gising at aktibo ka, imbis na habang tulog ka. Dagdag pa rito, ang celery ay mayaman sa potassium na tumutulong i-balance ang sodium levels sa katawan.
Kapag mataas ang sodium, nagkakaroon ng fluid retention sa araw na ipinoprocess lang sa gabi na nagdudulot ng madalas na pag-ihi. Sa pagtaas ng potassium intake mo sa pamamagitan ng celery, mas napapanatili ng katawan mo ang tamang fluid balance sa buong araw. Ibig sabihin, mas kaunting fluid ang maipon sa mga binti at paa mo sa araw at dahil dito, mas kaunti rin ang ipro-process sa gabi. Ang fiber sa celery ay may malaking papel din. Tumutulong ito i-regulate ang digestive system at pigilan ang constipation na maaaring magdulot ng pressure sa pantog at magpalala ng nocturia. Maraming senior ang hindi alam na ang constipation ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pag-ihi sa gabi dahil ang punong intestines ay nakakadiin sa pantog, nagpapabawas ng capacity nito at nagdudulot ng mas madalas na pagbisita sa banyo. Para masulit ang benepisyo ng celery, subukang kumain ng 2 hanggang 3 stalk nito sa umaga o tanghali. Pwede mo itong kainin ng hilaw na may almond butter, i-juice kasama ng ibang gulay, or ilagay sa sopas at stew. Pero tandaan, kainin mo ito ng mas maaga sa araw. Ang pagkain ng celery pagkatapos ng alas 4 ng hapon ay maaaring magdulot pa ng mas madalas na pag-ihi sa gabi dahil sa water content nito. Ang timing ay napakahalaga para maging epektibo ang remedyong ito. Nagulat ka ba sa benepisyo ng celery para sa pantog? I-comment mo kung gusto mong subukan ito. At heto ang pro tip. Pagsamahin mo ang celery at pumpkin seeds para sa isang masarap at mabisang bladder calming snack na doble ang epekto. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pinakasorpresang pagkain na makakatulong sa iyo para matulog ng buong gabi nang walang istorbo. Ang pagkain na ito ay ginamit na sa traditional medicine sa loob ng maraming siglo. Pero ngayon lang nagsisimulang maintindihan ng modern science ang kahanga-hangang epekto nito sa kalusugan ng pantog. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 1, Tart Cherries. Ang tart cherries ay punong-puno ng natural na compounds na direktang nakakatulong sa pantog at kalidad ng iyong tulog. Una, isa ito sa ilang natural na pinagmumula ng melatonin, ang hormone na nagre-regulate ng sleep-wake cycle mo. Mas magandang tulog ay nangangahulugan na mas maraming antidiuretic hormone ang nagagawa ng katawan mo, na natural na nagpapabawas ng urine production sa gabi. Pero simula pa lang iyan sa mga dahilan kung bakit espesyal ang cherries para sa nocturia. Ang mga ruby red na prutas na ito ay may malakas na anti-inflammatory compounds na tinatawag na anthocyanins.
Ang chronic inflammation sa pantog at urinary tract ay isa sa mga pangunahing dahilan ng madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi. Ang anthocyanins sa tart cherries ay gumagana parang natural na anti-inflammatory medications, nagpapabawas ng irritation at nagpapakalma sa overactive bladder muscles. Ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng tart cherry juice o pagkain ng dried tart cherries ay nakakapagpababa ng inflammatory markers hanggang 25%. Pero heto ang talagang nagpapatingkad sa cherries. May natural compounds ito na tumutulong i-regulate ang fluid balance ng katawan mo. Ang mga compounds na ito ay nakikipagtulungan sa kidneys mo para siguraduhin ang tamang fluid elimination sa araw habang pinapanatili ang fluid balance sa gabi. Ang dual action na ito ang eksaktong kailangan ng mga senior na may nocturia para sa wakas ay makaranas ng tuloy-tuloy na tulog. Ang research sa tart cherries para sa bladder health ay talagang kahanga-hanga. Isang pag-aaral ang nakatuklas na ang mga kalahok na uminom ng tart cherry juice dalawang beses sa isang araw ay nakaranas ng 50% pagbawas sa pag-ihi sa gabi pagkatapos lang ng 4 na linggo. Iba pang pag-aaral ang nagpakita na ang kombinasyon ng improved sleep quality at reduced inflammation ay nagdulot ng mas magandang bladder control sa buong araw, hindi lang sa gabi. Para makuha ang mga benepisyong ito, maaari kang uminom ng 8 onsa ng tart cherry juice sa umaga at hapon o kumain ng isang dakot ng dried tart cherries bilang hapon na snack. Epektibo rin ang fresh tart cherries, pero mas mahirap itong mahanap buong taon. Ang frozen tart cherries ay isang magandang option. Ihain mo lang ito pagkatapos i-thaw at isama sa yogurt or oatmeal. Ang susi ay ang regular na pagkonsumo nito at mas maaga sa araw para sa pinakamagandang resulta. Ngayon, nais kong ibahagi ang isang mahalagang bagay tungkol sa pagsasama ng tatlong pagkaing ito para sa maximum effectiveness. Kapag isinama mo ang pumpkin seeds, celery at tart cherries bilang parte ng iyong daily routine, nagkakaroon ito ng synergistic effect na mas makapangyarihan kaysa sa bawat isa lang. Ang magnesium mula sa pumpkin seeds ay nagpapahusay sa absorption ng anti-inflammatory compounds sa cherries. Ang potassium mula sa celery ay nakikipagtulungan sa nutrients ng dalawa pang pagkain para i-optimize ang fluid balance. At ang tatlong pagkaing ito ay nagbibigay ng komprehensibong approach sa bladder health na tumutugon sa maraming dahilan ng nocturia. Heto ang isang simpleng daily routine na maaari mong sundin. Simulan ang umaga mo sa isang maliit na dakot ng pumpkin seeds at dalawang stalk ng celery. Gawin ang tart cherry juice o dried cherries bilang hapon na snack.
Ang timing na ito ay nagsisiguro na na-process ng katawan mo ang mga nutrients na ito habang ikaw ay aktibo, na nagdudulot ng mas magandang bladder control sa gabi. Marami sa aking mga viewers ang nag-uulat ng pag-unlad sa loob lang ng 2 linggo sa routine na ito. Pero tandaan, ang consistency ay talagang susi. Ang mga pagkaing ito ay gumagana sa pamamagitan ng unti-unting pagpapabuti ng bladder health at fluid balance sa paglipas ng panahon. Huwag asahan ang overnight results, bigyan ang iyong katawan ng hindi bababa sa 4 hanggang 6 na linggo para lubos na tumugon sa mga dietary changes na ito. Magtala sa simpleng diary kung ilang beses ka gumigising sa gabi at malamang ay makikita mo ang unti-unting ngunit significant na pag-unlad. Kung handa ka ng subukan ang 3-food approach na ito para pigilan ang pag-ihi sa gabi, i-type ang "ready" sa comments sa ibaba. At pakishare ang video na ito sa iba pang senior na maaaring nahihirapan sa nocturia. Maaari mong literal na baguhin ang buhay ng isang tao sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila na magkaroon ng mas magandang tulog. Bago tayo magtapos, hayaan mong sagutin ko ang ilang karaniwang tanong tungkol sa mga pagkaing ito. May side effects ba? Para sa karamihan ng tao, ang mga pagkaing ito ay lubos na ligtas at nagbibigay pa ng karagdagang health benefits bukod sa bladder control. Gayunpaman, kung ikaw ay umiinom ng blood thinners, kumonsulta muna sa doktor mo tungkol sa tart cherries dahil maaari itong magkaroon ng mild blood thinning effect. Pwede bang kainin ang mga ito kung may iniinom kang bladder medications? Talaga namang pwede. Ang mga pagkaing ito ay karaniwang nakakatulong sa medical treatments kaysa makasagabal sa mga ito. Tandaan, ang madalas na pag-ihi sa gabi ay hindi lang isang abala. Ito ay isang seryosong issue na nakakaapekto sa iyong overall health at kalidad ng buhay. Ang poor sleep ay nagdaragdag ng panganib ng pagkatumba, cognitive decline, at maraming chronic diseases. Sa paggawa ng aksyon ngayon sa pamamagitan ng mga simpleng dietary changes na ito, namumuhunan ka sa iyong long-term health at well-being. Sana ay mabago ng impormasyong ito ang inyong mga gabi tulad ng naranasan ng libu-libong senior. Isipin na lang ang pakiramdam ng paggising na fresh, puno ng enerhiya, at handang harapin ang araw, imbes na puyat at pagod dahil sa paulit-ulit na pag-ihi sa gabi. Hindi lang ito posible. Malaki ang tsansa na mangyari ito kapag sinseryoso mo ang mga pagbabagong ito sa iyong diet. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ito.
Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.